Und auch
Hi mga kabesh! Ayan, welcome back again to my vlog.
der muss äh, seine
For this videos guys, isamahan niyo po ako mag-unboxing kasi nag-try naman ako nag-order sa Temu. Tingnan naman natin ang product kung the same ang product sa Amazon and Shein. Ano pa ba? Basta, yun, pagkumpara na lang natin kung pareho lang sila ng product kasi number ko to is ano lang siya, basta. <laughs> So, samahan niyo po ako mag-unboxing. Ano kaya yung mga na-order ko sa kakapindot-pindot ko, hindi ko alam. Ang dami ko na palang napindot. Ang dami ko din palang nabayaran. Mm, kaya ito na, dumating pero hindi, na, hindi ito yung lahat ng in-order ko. Mayroon pang darating. Ayan, kaya pasensya na ho kayo.
Behörden
So, ito na mga kabeshi.
Das
Ang hirap. Ayan. So, buklatin na natin.
Deutschland
Peter Falconer, my friend Barber.
sechs
Oh, ayan.
neun
Charan! Ito, <laughs> ito yung mga order ko, mga anik-anik.
Ungefähr
So, first, ayan. First is eto. Tingnan natin kung maganda yung product. Actually, ito yung ata yung shoulder bag ata to. Oh, ang ganda na pagkaka-plastic. Hindi kagaya ng friend mo. Plastic. So, ito guys, yung first. Ay, ang ganda ng ano, ng pabag niya. O, tingnan niyo, o, diba? Pwede natin paglagyan ito. So, charan! Ay, ang ganda! Ang ganda siya sa personal. Tapos yung ano niya, yung quality. Eto, makapal siya leather. Leather siya. Ala, ang ganda niya. Promise. Ayan, oh, pang ano siya, pang lalaki. Pang lalaki itong bag. Tapos meron siyang ganito siya, yung ganun, basta ganun, ganun na. Maganda siya, oh. Lagyan siya ng wallet, cellphone, at saka anik-anik. Ayan. Ang ganda ng quality. Ayan. Hindi ako nabigo. Ito yung gagamitin ko pag magbabakasyon ako ng Pilipinas. So, pwede siyang ganito, or pwede siyang pag ganon, or pwede yung lagyan yung ano niya, yung laylayan niya, o diba? One point. Thank you. Ang ganda ng quality. Promise. Ano lang siya, di, pag bibili nyo to, Diyos ko, thousand na siya, thousand. Pero dahil dito sa nabili ko, ay perfect. Mm, hindi siya thousand. Million. <laughs> Sana all may million. Kasi wala na akong ano. Yung million ko kasi, eh nasa, ano na, nasa parte na ng Bansugan ko. Second, ayan, charan! Ito yung uh, Tischdecke or mantel.
So, may pamalit na ako sa ano. Ay, ang ganda rin ng tela. In fairness. Ang ganda ng tela. So, two. Ang ganda siya. So, may pamalit na ako ng mantel dito sa lamesa. Pang lamesa yon. So, tuna. Ay, tuna. <laughs> Meron na pala akong tuna. Pangatlo, ito. Ganun pa rin. Thursday ka pa rin. Tatlo. Thursday ka pa rin. Apat. Thursday ka pa rin. Lima. Dami ko Thursday ka. Char. So, ito guys, yung aking next na unboxing. Dahil eh, hindi ko pa naubos pala itong order ko na sa plastic. Ngayon, i-open natin kung ano yung quality nito. So, check natin. Maganda kaya ito? O maganda kaya ito? <laughs> Lagi Roderick pa ulit. Okay, ang ganda rin siya. Ay, perfect siya. Hindi siya ganun kalaki yan, pero perfect. Ayan, tari niyo ba kayo ito? Ang ganda ng bag. Mm. So, ayan guys, dumating na rin siya. <laughs> Maganda pala tong bag na to. Mm. And then, next natin. Ang hirap ibalik. Ayan. Ilagay natin sa plastic. Mm. Baka tayo ma-plastic. O, diba? So, ito na. Tapos na. Maganda rin yung bag. Yung ano niya is good quality din. Next is, nag-order ako ng charan! Kala, akala ko, malaki to. Yung parang ganito lang, ganito siya. Ganito lang pa siya ka, ano, kaliit. So, buksan natin. Eh, kayo ah, napik, parang napike mo ko dito sa laki ah. O di ako nagbabasa. <laughs> Basta, o, basta pindot na ako ng pindot. Hindi ako nagbabasa. Bakit marunong ba ako magbasa? O, di ba? Hindi man ako marunong magbasa. Basta magpindot ka ng pindot. O, di ba? Hmm. Hirap naman to. So, ayan. Buksan natin. Charan! Ang cute. <laughs> Ang cute ng flashlight. Oh. O, asaan? To, niloloko niyo ako ah. Pati nga to kung ah, ilaw. Oh, pak! Oh, ilaw. Ay, malakas din. Ah. <laughs> Malakas din yung ilaw niya.
Pero ang problema, ito kaya. Ayun, malakas siya in fairness. Malakas yung ilaw ito. Kahit ganito siya kaliit. Mm, di ba? Malakas ang ilaw. Perfect. Mm, di ba? Oh, pag brown out din sa Pilipinas, alam na natin, may ilaw na tayo. Oh, di ba? Solar ito ah, solar. Pwedeng sol, eh, pwedeng iyan natin sa, so, uh, sa solar, pwede rin sa charge. Ayan, china-charge at saka solar din siya. So, double purposing iron. O, di ba? <laughs> Double purposing iron. O, so, ito na. Pangalawa, charan! Ay, <laughs> ganun pa. <laughs> So, dalawa pala to. So, twenty, ito is twenty, ito, twenty-five watts. Ito kaya, ilang watts kaya ito? twenty-five watts at saka, oh guys, wala nakalagay ko ilang watts. Bahala kayo kung mag-ano sa'yo, magtagal. So, sabi niya, charger with a solar panel. Hmm, ayan. So, buksan din natin kung gaano siya katiyo. Kasing ko ba? And comment down below mga kabeshi ha. Ayan. Sa mga followers ko dyan, ayan. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Mula Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan man kayo sa lupalop ng mundo. Ayan. Shoutout sa inyo. Ayan. Don't forget to, ayun guys ha, share yung ating video. Check natin kung gumagana siya. Kasi pag hindi siya gumagana, ay, ito naman siya, ito red, tapos ito naman orange. Diba? Orange ba? Ah. <laughs> Bubo, orange na. <laughs> Hindi pala orange to. So, ayan guys, kita niya, oh, solar din siya. So, pag ano, nasa labas kayo pwede. Ito yung sa charger niya, oh. Charger, may U S B at saka, ano, yung P T. <laughs> Try lang natin. Oh, switch. Hmm. Oh. Oh. Ah. <laughs> May malakas yung ilaw. <laughs> May malakas yung ilaw niya. In fairness. Oh, perfect. Oh. Oh. Ayan. Pwede siya. Gumagana siya, mga kabeshi. Kaya perfect. Ayan, perfect na to. So, dalawa na. Kung brownout man sa bahay, meron po kaming ilaw sa Pilipinas. Kasi may solar tayo, maliit man to. Makakatulong to. Pag pupunta kayo ng labas, wala kayong ilaw, you can use also this. Mm.
Maganda siya. O, dalawa na. Isang orange tsaka isang red. So, ayun lang. Isang orange tsaka isang yellow. Tapos, meron pa. Charan! O, di ba? Tatlo pala itong nabili ko. So, testing na naman natin. Diyos ko, apat pala. Akala ko, malalaki talaga ito. Kaya sabi ko, ay, hindi na agad ang box ko. Tamang-tama pala, ganito. Iuwi ko sa Pinas. So, hindi na siya lalagay sa box, kundi ilagay na lang sa maleta. Red naman ang kulay. Charan! O, di ba ang cute? O, or, pa, one. O, pa. Perfect! Gumagana. Alam niyo na. Testing light natin to sa ano ha. Hindi ako nabigo. Maliit man siya pero grabe. Ang ganda. Mas maganda pa kayo kaysa dito. <laughs> Hmm. Oh, tatlo na. Tatlo na. Ayan. Three. At may pang apat. O, diba? Tingnan natin. Solar din. At lahat to guys is charger and solar. Pero ito naman is kakaiba. O, diba? Oh. Charan! So, ilaw. Oh, ganito lang siya, bilog. Oh, pwedeng ano, oh, pang flashlight. Oh, pag ganito, pwede mo siya ilambitin. May ilaw ka na, pwede rin ganito. Pag may araw, kasi para maano siya ng araw dito, pwede mo siyang i-charge din pag walang araw. O, diba? O, patay, hindi, pak. O. O, maganda rin pala siya. Diba? Hindi siya mabigat. Hindi kagaya ng mga ibang tao dyan, pabigat. <laughs> Ayan naman ha. O. Magaan pala tong flashlight na to na solar at saka charge. Magaan lang siya. Hindi kagaya ng mga iba na papabigat. Pabigat sa charot. O, sa apat na po yung flashlight natin. Ito sa living room, sa kitchen, sa terrace, at saka sa terrace. O, diba? Apat. And then, umorder din ako nito. Look guys. Mm. Ito yung sa, uh, tawag dito, pag flat ang iyong gulong, hindi mo na kailangan magbomba. Ito na yung gagamitin mo. So makikita mo din dito kung ilan yung standard ng gulong na bobombahan. Yo, diba? So ito sa Pilipinas po ito. And then, bumili din ako ng mm, yung kandado sa ano sa bahay, yung lock. Pero maliit lang siya, ganito. Ayan.
Oh, yan. Para isara yung pangsara sa bahay. So, lahat to in-order ko sa Pilipinas lahat to. So, ayan mga kabeshi. So, one, two, three, and four. Tapos eto, o diba? Ito yung sa ano, gulong. And ito, sorry. And bag. Tischdecke, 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 Tischdecke. And also bag. Ayan. So, ito yung mga order ko lahat. So, wala na. So, ayun mga kabeshi ko. <laughs> Sorry. <laughs> Sorry, pasensya na ho. Ayan. So, sa lahat po ng nanood ng aking vlog for today, ng aking video tonight, ayan, thank you so much sa panonood po ninyo. Sana ho ay hindi ho kayo magsawa manood ng aking video at ang aking mga vlog. At don't forget to, ayan, follow my page. And of course, don't forget to subscribe my YouTube channel. And ilalagay ko yung aking pangalan sa aking YouTube channel. Also, my page dito sa Facebook. Ay, meron din akong Instagram, ayan, at TikTok. <laughs> Kaya sa mga kabeshi ko dyan, thank you so much for watching and see you again to my next video. God bless!